Iniimbitahan ng Department of Transportation ang local manufacturers na makilahok sa P U V Modernization Program ng pamahalaan. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy John Batan, inaasahang mas murang jeepney units ang ma-offer ng local manufacturers. Dapat lang daw ay sumunod ang mga ito sa panuntunan na itinakda ng L T F R B. Sa ngayon, wala pang konkretong datos ang D O T R kung gaano karami ang mga nakasama na sa consolidation. Target daw nila na mailabas ang pinakabagong datos sa Lunes.
Maaaring maging mas mura yun pong uh, mga units na gagawin ng ating mga local manufacturers, at kung yan nga po ay ang uh, maging uh, kinalabasan ay libre po na sa pagpili po ng ating mga consolidated operators kung kanino sila bibili ng kanilang mga units, sila po ay tatangkilikin ng ating pong mga consolidated operators.